Yan mga kasaksid. Papunta na ako kay Kagawad. Dito na po ako. Pasok na tayo dito sa kanilang papuntang farm. Ayan. Ang karamihan po ng tanim dito mga kasaksid sa season ngayon ha, dito sa Malasiqui is mga tabako. Ayan, tabako, mais, yan. Pero ayun, may gulay din, pero karamihan more on tabako. Eh tamang-tama yung naanuhan ng Goshen. Tabakong pinagamitan nila nung gumamit sila ng Goshen. Tsaka yung iba pa nilang mga gulay. Dati hindi pa to ano, naanuhan ng semento, pero ngayon tingnan mo, ang ganda na. Oh. Ang ganda na ngayon. Oh. Goods na tawagan. Ayun na, nakikita ko na si Kagawad. So dito po yung farm ni Kagawad Tessie. Ayan. Teka lang. Dito tayo mag-park na lang siguro sa ano. Ayan, sige dito na lang. Ayan, so yun dito mga kasaksid. Itong kanyang farm. Punta natin siya. Let's go! Ayan. Tas ito po Kagawad, mga ilang days na po itong ano niyo, Kagawad.
Hmm?
Ito pong tabako niyo ngayon.
Ilang beses na?
Ilang days na niya ngayon?
Ay, ilang days?
Opo.
Kalimutan ko na kung kailan na tayo. Naganap na nakamura na dati ng tabako.
<laughs> Nag-deliver ako ng ano, ng Goshen.
Pinagtaniman na.
Ay, ito na yon.
Oh, ito na.
Ah, oo.
Maliit pa yun. Kailan ba yun?
December na ata yun eh.
Oh, December.
Oo, December na yun eh.
Oh, December.
Minsan, ano yung na-spray niyo po doon Kagawad ng ano, ng Goshen? Anong tanim niyo po yun?
Yung pan na, yung patula na.
Ay, patola.
Pero pa ano na, magulang na.
Ah, magulang na. Pero kamusta naman po yung paggamit niyo ng Goshen Kagawad sa patola?
Maganda rin, maganda rin. Kaya lang, yung panahon ngayon, mahirap pakisamahan yung panahon ngayon.
Ah, ah. Ay, paano po ba? Umuulan ba bigla dito din?
Hindi naman.
Hindi.
Kaya lang, pag ano, yung
Ah, ah.
nagalagay agwa, aglinaaw, yung hamog.
Ah, ay, yung hamog.
Masisira ang ano, masisira ang mga tanim.
Karamihan. Ay, gano'n.
Pag hindi mo na-sprayan agad, eh, Mm.
Masisira sila. Oo.
Matanda na.
<laughs> Kaya pa yun, oh, yung ano na yun, oh.
Oo.
Mm. Sa palay, nag-spray po kayo sa palay nung nagawa.
Hindi.
Ay, hindi nyo na-spray sa palay. Ano?
Hindi na-spray sa palay yun. Kasi wala pa, no.
Sa ano lang.
Next,
Oo.
ano, pagtatanim siguro. Pero sa ngayon, wala pa.
Oo, wala pang ano. Mm.
Siyempre, magtanim kami ng June. July.
June, July.
Mm.
Tabacco, maganda po sa ano eh. Sabi ni Ma'am daw, maganda daw nagresulta yung sa tabacco din. Maganda.
Sila, nag-spray sila.
Ah, nag-spray sila sa tabacco.
Mm. Yan.
Ay, itong na ano na.
Oh, yan na.
Mm. Grabe, dami ng tabacco. Ay, ito finish na po yan kagawad eh.
Oo, baga ano na lang.
Ibibenta na, ano na lang sa kanila. Ayun pala. Ayun, nakapag-vlog po ako kagawad kasi ano, binibisita ko yung mga <laughs> si kagawad <laughs> sa mga taga Malasiqui.
Next na ngayon.
<laughs> Oo, sa mga taga Malasiqui po ah.
Talo.
Ayan. Sa next babawi na ako. Sige.
Oo. <laughs> Hindi na siguro.
<laughs> Ngayon focus lang muna sa farm po no, sa pagsasaka.
Mm. Oo. Focus ko muna sa farm at saka ano para ano, focus ko sa asawa ko.
Ah. Ah.
Kasi sa tagal-tagal nang nagserbisyo sa barangay, since 1989 pa ako nagsimula.
<laughs> Po. Oh, grabe no. Matagal po talaga yung ano.
Tagal. Kaya, papasalamat din ako, kahit talo ako, lang, masaya.
Nanungkulan sa barangay. Okay lang. Masaya.
Masaya. <laughs>
Ayan ang importante naman. At saka ano po, nakatulong naman po kayo nun din sa kapwa natin mga kababayan po, no.
Ang tagal din.
Oo. Matagal din. Pag sa pagtatanim po ba ng tabacco kagawad, ano po ba yung kailangan nilang iwasan pag nagtatanim ka? Yung karamihan na sakit ng tabacco.
Wala naman akong alam na iwasan.
Mm.
Basta ang importante, maganda yung panahon, ang pagtatanim.
Mm. Yung paglulukot, ganun ba? Sakit din ba nila yun?
Oo.
Ah, pag nalukot na hindi siya gaanong umano.
Hindi, talagang normal sa tabacco yun.
Ah, normal sa tabacco.
Normal, mayroon at mayroon.
Ah, kakaroon
Salamat din kami dahil ang tabacco namin, sabi nila, pag may dumadaan dito, quality yung tabacco ninyo, okay lang.
Gaganda nga po eh. <laughs> Oo.
Salamat sa Diyos dahil ang Panginoon, kahit anong gawin mo, kung hindi ka kumapit sa Kanya, wala din.
Ah, wala din. Oo.
O, siya ang number one na tumutulong sa mga ano.
Ayan. Ayun yung isa sa sekreto. Ayan yung pinaka-importante.
O, talaga naman, importante yon.
Ayan yung pinaka-importante.
Kahit anong ipakain mo, kahit anong gawin mo, kung wala kang pananampalataya, wala rin.
Mm. Oo. Wala rin. Ah, yun ang number.
Yun ang number one.
No, kasi nakita ko po sa palibot, doon sa mga nadaanan ko, talagang tabacco po lahat.
Ang tabacco Tabacco.
Mga tabacco po lahat eh.
Awa naman ng Diyos.
Ayun, anong susunod na itatanim niyo po doon sa na-spray niyo ng Goshen Kagawad?
Hindi ko alam. Sa ngayon, hindi pa. Wala pang plano.
Ah, ay, hindi pa. Parang papahinga niyo muna ngayon.
Dahil mahirap pagtanim kung walang financial.
Oo, yun ang mahirap.
Ayun ang pang ngayon.
Yun yung kalaban mo talaga.
Oo.
Pag ano.
Sa amin nga eh. Nag-ano na kami, nag-harvest na kami. Eh, kung habang nag-harvest ka, maubusin ka naman ng budget, puro utang.
<laughs> Pero, na,
Siyempre, pag nangutang ka, oh, may anak na yun.
may ano siya, may tubo talaga.
May tubo na.
Oh, bihira lang yung magpahiram ng pinapatong, walang interes.
Oo, walang interest. Sabi ko nga, kung mayaman lang ako, magpautang ako, walang interest, magbigay pa ako.
Oo. Mm. Oo, nakapag ano ka pa, nakatulong ka pa sa kapwa mo.
Sana, makatulong ka pa sa kapwa mo. Pero marami ka namang pera, magpautang ka nga, tutubuan pa, kawawa yung mga kapwa mong magsasaka, oo.
Mm. Yan. Ang mga kapwa magsasaka natin.
Kasi galing kami sa mahirap na pamilya talaga.
Mm. Pero talagang ano po, Kagawad, nakikita naman natin yung talagang ano rin, yung lawak ng ano rin po ninyo, no? Yung sa pagtsatsaga, nakapundar na nakapundar, parang ganun po.
Oo, sa pagtsatsaga.
No? Oo.
At kung waldas ka naman na maghawak ng pera, oh, nakahawak ka ng pera, oh, doon dito, doon dito, mawawala rin.
Mm. Mm. Mawawala rin yung mga ano mo. Kaya kailangan maging maingat ka rin. Yan yung importante. Sa isang magsasaka, kailangan dapat marunong ka mag-manage ng ginagastos mo.
Oo, oh, yun ang number one talaga.
Oo. Yung iba, ano eh, nami-mismanage sila sa ano, kagawad eh.
Ako hindi ako ganun.
Oo.
Pag may hawak akong pera, pag may magsala sa amin ng lupa, doon ko idinadagdag yung pera.
Mm. Ah, kaya lumalawak siya.
Ayaw ko yung iwaldas ko sa walang katuturan.
Mm. Oo.
Hindi.
Ayan po.
Ang hirap <clears throat> hindi na.
Eto, hindi nyo na-spray ito kagawad ng ano. Ah, ganyan, harvestin na siya, no?
Kasi, oo, harvestin na eh.
Ah, harvestin na pag ganito pala.
Mga kwa siguro, ay hanggang 20.
Ah, 70.
Mga 20 hanggang 20 siguro ito, mahaharvest na pag may awa ng
Oo, ano pala. Ilang days po ba to mula nung ano, mula simula hanggang harvest? Ilan yung maturity po niya?
Mano nga bulan ti tabacco mo ako? Ha?
Ah, 4 months. Parang matanda lang sa palay ng ano, palay 3 months. Oh, di ba? Mahigit yun. Parang palay din pala.
So, ang hirap ng kwan, ang hirap ng pagtatrabaho sa bukid talaga.
Oo. Mm.
Tiyaga lang.
Tiyaga lang. Oo, kaya yung mga farmers natin na ano, nagbubukid, eh, tiyagain lang nila, gaganda rin yung ano nila. Na po kagawad. Tsaka pagdasal, tama yung sinabi niyo kagawad.
Oo, number one yun yun.
Yun lang, prayer lang.
Yun ang number one kasama sa prayer.
Yun yung pinaka number one. Oo. Ayan, mga kasaksi. Din, nakikita niyo sa tabacco ni Kagawad.
Ang ganda ng ano niya, mga tabako niya. Ngayon, puro tabako pala yung tanim niya, kagawad.
Puro tabako na ngayon. Karamihan sa mga ngayon, nagtatanim, puro tabako na.
Okay. Ayun, susunod siguro pag nagtanim ulit si Kagawad ng ano mga kasaksid, puntahan natin ang gulay pa ulit niya. Ang palaya, susunod na ano pa, Kagawad, no? Mga June or July, ganyan.
Tingnan natin.
Oo.
<laughs> Hindi ko masabing oo kasi ang puhunan, yan ang kwan.
<laughs> Pag nakaanohan na. Oo. Mm.
Mahirap talaga pag wala kang puhunan.
Yun yung mahirap.
Pero pag utang lahat, napakahirap.
Oo, kasi yung interest, yun yung ano eh, na sana dapat pang dagdag mo na sa ano, puhunan mo, yung interest, yun yung na ano.
Oo.
Pero ganyan talaga ang ano natin eh, kaya kailangan talaga magaling na diskarte talaga para kumita ka talaga ng malaki. <laughs> Oo, sige po Kagawad, salamat po. At mabisita natin ito soon. Ito, isang beses lang na-sprayan nung maliit. Ayan. Tapos yun, patola. Patola, tumama kayo, Kagawad, no? Umokay naman, hindi naman nalugi.
Hindi naman nalugi, pero hindi tumama.
Gumanda naman. Ah, ah, hindi.
<laughs>
<laughs> Tumama sa <laughs> gabi-gabi.
Yung puyat, napakahirap. Napakahirap talaga, oo.
Ayun lang.
Pag namimitas kami, mga alas 12 pasado hanggang alas 3, alas
Anong oras? Parang ganun. Oh.
Pati yung anak ko, kawawa sa pagbibiyahe.
4 na. Oo, siya.
<laughs> Ay, oo.
Oo, siya ang nagbibiyahe sa Urdaneta.
<laughs> Oo. Mm. Gigising ka ng ano, ng madaling araw tapos umaga, imbis matutulog ka, idadalhin mo pa.
Oo. Wala, hindi ka makatulog.
Madaling araw yung gising namin, alas 11.
Hindi ka makatulog.
Alas, <laughs> grabe no, hanggang umaga na yun, sir.
Pagkatapos na naman,
Hanggang umaga na yun, magdamagan na. Ganun na ganun.
Grabe, no. Nagpipitas.
kaya napakahirap.
Mm. Minsan nagbabagsak pa ng presyo pag maraming ano demand sa ano, bagsakan.
Yun na nga.
Oo. Kaya tatama tatama din yan. Tamang panalangin lang po.
Sana.
Oo.
Mayroon at mayroon.
Panalangin lang tayo.
Hindi lahat ng pagkakataon eh, hindi tama.
Oo. May tumatama rin talaga eh. Oo.
Mayroon at mayroon.
Oo. Merong hindi tumatama.
Pero nagpapasalamat na rin kami dahil sa awa ng Diyos, mayroon kaming pinagkukunan kahit konti-konti, panggastos sa mga tanim namin, gano'n.
Oo. Manggastos.
Sa pang-araw-araw na para sa pamumuhay, gano'n.
Oo. Mm. Kaya idol po kayo kagawad ng ibang mga farmer dito eh, na nakakausap natin. Kilalang kilala nila kayo eh. <laughs> Ay, mga malalakas umani yung mga yan. Mga ganyan sila. <laughs> Oo. Kaya sa mga taga Malasiqui dyan.
Oo nga, sabi ko nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Oo. Oo. Mm.
Kaya pag nagtatrabaho ka, yun, palagi kang kumapit sa Diyos, siya talaga ang gumagabay sa ating lahat.
Ah, gabay. Sabi nga po eh, dapat i-lay hands mo rin, di ba? Yung katulad sa nililay hands mo yung ano, kinakausap mo.
Oo.
Kasi declaration din yan.
Oo. Saka ako eh, kahit nandyan ako sa mga tanim namin, pag nag-i-spray ako, ano man ang ginagawa ko, Kinakausap ko yung mga tanim at saka nagdadasal ako.
Oo. Mm. Mm. Ayun ang pinaka-importante.
Ganun ang ginagawa ko.
Yun yung magandang ano talaga na minsan nakakalimutan.
Pasensya na, tignan ninyo.
Ah, okay lang.
<laughs>
<laughs> Na minsan nakakalimutan ng mga farmers gawin yung mga bagay na yun.
Oh.
Ayan, ay, malaking idea yon mga kasaksid na pwede nyo.
Kahit konti-konti, nakapagbigay kayo ng ginagastos namin, pag ano, pinipitas namin yung mga bunga ninyo.
Mm. Oo.
Salamat sa mga bunga ninyo. At salamat naman, Lord.
Mm. Ayun.
Yun ang palagi ko sinasabi.
Oo. Mm.
Kinakausap ko yung mga tanim, nagdarasal ako kahit nasaan ako.
Mm.
Yun talaga ang
Yun ang maganda. Oo. Kahit nasaan kayo.
saka ano, mas maganda ang tumulong sa kapwa.
Mm. Mm.
Magaan ang pakiramdam.
Mas pagpapalain ka. <laughs> Yung pinaka-importante, pagpapalain ka pag tumutulong ka rin sa ano.
Oo, yun.
Abangan natin yan sa mga susunod na tanim ni Kagawad, mga kasaksi. Pangangatawan.
Mga katawan, oo.
Yun lang pinakapuhunan.
Importante talaga.
<laughs> Mm.
Marami ka ng pera, kung may sakit ka naman, puro doktor yung pupuntahan ng pera mo.
Mm.
Wala rin.
Wala. Ayan, mga kasaksid. Ayun nga, nabisita natin si Kagawad, si Ma'am Tessie. Ito yung naging ano naman niya, di ba, sa kanyang matagal na pagtatanim. Yan, walang imposible sa Diyos, mga kasaksid. Kung kayo man ay naguguluhan at lagi sa tingin nyo parang laging lugi, hindi kayo tumatama, or hindi na aabot yung gusto nyo o ini-expect yung ani, eh, baka hindi nyo ito nagagawa, mga kasaksi. Ang magpasalamat at manalangin sa Diyos para ikaw ay i-bless at pagpalain yung mga tanim. Napakalaking halaga po nun. Hindi matutumbasan yun ng kung gaano kaganda man yung produkto na ginagamit mo o yung diskarte mo. Dahil ang paghiling sa Diyos ay talagang pananampalataya na humihiling ka sa Diyos na umani ka ng malaki. Gumanda ang iyong mga pananim. Kaya yan, gawin rin natin yung mga kasaksid. Every day, pagpunta mo o kahit kailan ka man pumunta sa iyong mga taniman, manalangin ka lang sa Diyos, mga kasaksid. Aani ka ng maganda. At may gagamitin siyang tao na pwedeng magbigay sa iyo ng idea, diskarte, di ba? O kung may problema ka man, financial, may magbibigay sa iyo. Ang pinaka-importante lang naman is Manalangin at magtiwala ka sa Kanya. So yun, pauwi na tayo mga kasaksid. At nawa ay meron kayong natutunan kahit konti. Ayan. <laughs> Sa ating pamamasyal kay Kagawad. At nakailan ko ipauwi na rin. May gagawin pa tayong importante. Maraming salamat po sa mga nag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. At tinapos niyo po itong video, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat po ng ating video. Ingat po kayo palagi at abangan niyo po sa susunod ang ating mga vlog sa darating po na taniman. Ayan, at mga diskarte ng mga magsasaka na umaani ng malalaki. So yun, hindi po scripted yon sa mga nakakaalam at bago mga viewers po natin. Lahat po ng mga na-interview po natin ay base po sa experience po nila. So kung kayo, meron kayong kilala na malalakas umani na dito sa Pangasinan o kaya sa Nueva Ecija, please pakisend nyo po sa akin, i-message nyo po ako at sa atin siyang tatanungin kung ano nga ba ang kanyang ginagawa at kanyang diskarte sa pagtatanim ng palay, mga kasaksi, para makadagdag sa atin. So yun, ingat kayo palagi. God bless sa atin.